Hi guys, ito meron akong ginawang isang Lexus. Nagpalit ako ng power steering hose. Ito tuturo kung paano mag-bleed ng power steering, kasi pag hindi mo i-bleed to, diretso pa andar, inandar mo kagad, yung iingay yung manibela pag hindi mo binleed. Ganito ang diskarte ng pag-bleed ko nito. Sa mga hindi pa nakakaalam na bago na mechanic. May natapon kasi yan ng fluid. Nilagyan ko muna siya ng fluid. Pasensya na, makalat eh, natapon. Kailangan nakaangat lang yung gulong. Nakaangat muna yung harapan para yung gulong nakaangat para hindi matigas ikutin. Ang pag-bleed lang yan, pipihitin mo lang yung manibela. Pihitin mo lang yung ito, manibela. Kahit siguro mga 10 beses. Dahan-dahan lang na pihit. Sasagad mo tapos ikot ulit. Sasagad mo ulit. Siguro kahit mga 10 ikot ganun. Para matanggal yung hangin sa linya ng hose ng power steering. Naikot ko na to kanina eh. Ayan, ganun lang. Tapos start natin. Start ko na. Ayan. Tapos off lang natin yung engine. Tapos on lang natin. On lang natin yung ano. Nakapo start to, huwag mo lang apakan yung brake para hindi siya start. Yung on lang natin. Tapos ikot ulit. Dahan-dahan lang yung ikot para matanggal lang po yung hangin. Dahan-dahan. Kasi naka-experience na ako nito eh. Nagpalit ako ng steering hose. Yung sa rack and pinion, yung hose niya pinalitan ko. Tapos in-start ko kaagad. Yun yung nangyari. Maingay siya pag pinipihit mo. Tingnan natin. Start na natin. Pag pinihit mo, di na maingay, okay na yun. Tulad ko. Oh, hindi na siya maingay. Kasi pag hindi mo na-bleed yan, maingay yan. Eat, ganun yung tunog.
Lexus to guys na ano. Lumang Lexus na to, 2011 pa. Ayan, okay na siya, wala na siyang ingay. Ito okay na to. Ayan, hindi na siya tumutunog. Try ko ibaba na yung sa ano. Ayan, off na. Ayan, okay na, ganun lang.